Hi everyone! Welcome to my YouTube channel, Caroline MixVlog. At bago po tayo mag-umpisa ay nais ko po munang batiin kayo ng magandang umaga, magandang tanghali, o magandang gabi saan man tayo dako ng mundo. At syempre, una sa lahat, binabati ko ang ating founder ng Team Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab, at sa lahat ng Team Kalingap Partners. At ang pangalan ng aking channel ay Caroline Mix TV. At atin pong suportahan sila Kuya Val, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, at syempre sa aking channel na rin po. At sa mga co-reactors dyan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At suportahan din po natin si Pastor Jaymorelovlogs. At atin pong re-reaksyonan yung isa sa kanyang mga video na nakatawag pansin po sa akin. Yung ano niya, yung video niya na yon na sa may ano, yung matanda na nakaupo po doon sa may kalsada, doon sa tabing kalsada. At may hawak po siya na yung ano ba yon, karatula ba yon, na tulong po para sa may cancer. At yun nga yung nakonsensya. Ang title po niya is, ang kanyang thumbnail po ay "Ako'y nakonsensya, kaya ako'y bumalik." So, doon ako na ano kay Jaymorelovlogs, kay Pastor po. Shout out sa iyo, Pastor Jaymorelovlogs. At yun nga yung nakita ko yung vlog mo na yon na una dinaanan na niya, linampasan na niya, pero nakita niya yung nakasulat doon sa hawak-hawak ng matanda, si nanay, na nakasulat po doon na tulong po para sa may cancer. So yun nga, katulad ng sinabi niya na nakalayo na siya siguro ng mga kalahating kilometro, pero binalikan niya kasi Kapag konsensya ang nangusap. Kung nga naman po, mahirap kalabanin ang konsensya. At bilang isang pastor, syempre, hindi niya kayang palagpasin yun. So, ang ginawa po ni Pastor Jay Morelo ay binalikan po si nanay. At yun nga po, at nakausap niya. At pakinggan po natin, atin pong panoorin yung kanyang maikling video clip lang po ito. Saan ba yun? So, ito po yun na
Kalahating kilometro na po ako na natatakbo. Ako po ay ano, bumalik po ako kasi hindi ko kayang tiisin yung nakita ko na ginagawa po ni nanay. Nay, magandang hapon po sa inyo, Nay. Nanay, magandang hapon. Nakita ko po kasi si nanay nasa tabi ng kalsada. Ako po ay galing po ako ng Lopez Quezon, pauwi na po ako ng Lucban. Nilampasan ko lang po si nanay pero
So, ayan po ah.
hindi ko po natiis na hindi ko siya balikan at makumusta yung tatanungin ko sino po yung may cancer. At ito pala si nanay yung ano, may cancer. Balo na po pala kayo, nanay?
Oo. Ano na, 38 years na.
38 years na ano.
Oo.
Dati kayo nagtitinda po ng kakanin.
Almusal. Tapos nananahi ako paghapon.
Barangay ano po ito?
Sugod.
Barangay Sugod. Si nanay. Ibig sabihin, nanay, araw-araw kayo dyan sa kalsada.
Araw-araw ako. Pag naulan, ay di ako'y nababa rito.
Mm.
Kailangan na yun na.
Eh, yung sa araw-araw nyo ngayon, na nasa kalsada kayo, kumusta naman po? May nagbibigay naman po sa inyo?
Meron, may regular sa akin nagbibigay na nakaputing na bara. Oo, araw-araw.
Nagbibigay po.
Hinahanap niya ako dyan. Pag ako'y wala, hindi siya magbibigay.
Mm.
Kung minsan napitada lang, sabi ng apo ko, "Nanay, nakadaan na yung nagbibigay sa iyo." Kung minsan naman ako'y nababa dito, iinom, iihi, kakain.
Mm. Mm.
Hindi. Pero pag 1:30 lagi, yan, nadaan yun, binibigyan ako.
Di ano sabi po sa inyo, nanay, ng doktor?
Ang ano ng doktor ay pupungusin.
Mm.
Siyempre, wala naman akong budget doon.
Oo.
Sabi ng doktor, ay kami po tayong walang budget dyan. Sabi ko, eh, wala naman po akong hanap buhay. Sabi ko, kaya pinabiopsy ko lang ito dahil yun ang gusto ng kapatid ko.
Oo.
Pinanghingi niya ako ng pampabiopsy, 7,000. Eh di sabi niya, ate, pag nalaman natin cancer, hanggang doon na lang tayo. Wala
So yun po guys, atin pong naringgan yung ano ni nanay na si nanay po pala ay 4 years na po siyang may cancer, may breast cancer. At kagaya po ng narinig natin na nakaupo siya lagi doon sa may kalsada. At yun nga, na hawak-hawak niya po yung kanyang, yung may nakasulat na tulong para sa may cancer. So, si nanay pala yung may breast cancer. Na yun nga, binalikan ni Pastor Jay. Morelo at nalaman niya na gano'n nga yung sitwasyon ng matanda. So, sa pag-uupo niya po doon sa may kalsada ay meron naman daw po nagbibigay ng tulong para sa kanila. Dahil yun nga, katulad po ng sabi niya na kumakain din sila, kailangan din nila ng pang-araw-araw. At napakabuti po ng Diyos dahil meron at meron naman pong nagbibigay sa kanila na nag-aabot sa kanya doon sa pag-uupo niya doon sa may kalsada. At yun nga, nakita ni Pastor Morelo at nawa may mga makapanood, may mga makapansin po sa video na ito ni Pastor Jaymorelovlogs. At may mga mabubuting puso nawa magpaabot ng tulong. At sa mga gustong magpaabot ng tulong po, baka pwede nyo pong i-connect kay Pastor Jaymorelovlogs na siya po yung nakakita doon para kahit kunting tulong man lang siguro ay makapag-abot po tayo na yung galing sa puso. At least may makatulong sa mga may mga magagandang puso, mga matulungin. Hindi po masama na tayo magbigay ng tulong sa nangangailangan. Ayun nga po, nakita natin yung sitwasyon ni Nanay Janet at nagpaabot din ng konting tulong si Pastor Morelo. So hanga ako sa iyo, Pastor Jaymorelovlogs, na nadaanan mo lang si Nanay, pero yun nga, kapag konsensya ang nangusap ay agree po ako diyan kasi Lalo na po sa inyo kasi isa po kayong charity vlogger. Siyempre, doon kayo talaga na yung puso nyo po ay nandoon po sa mga nangangailangan, di po ba? So, shout out sa iyo, Jaymorelovlogs. Atin po siyang suportahan. Sa mga hindi pa naka-subscribe, subscribe nyo na po siya. At panoorin nyo po ang buong video na ito kay Pastor Jay Morelo na isa po siya sa partner ng Team Kalingap. Isa po siya Team Kalingap at sa Gumaca po yata siya naka-base. Gumaca landing pad po. So, shout out sa iyo, Pastor mo, Jay Morelo. At atin pong suportahan, subscribe nyo na po at para mapanood nyo po yung buong video ni Nanay Janet. At hanggang dito na lang. Shout out po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod kong video, naway suportahan nyo ako. Mga ka-reactor ko dyan, pasupport naman ang aking vlog. Maraming salamat sa iyong panonood. At hanggang dito na lamang. Kita-kits tayo muli sa susunod kong video. Bye!